Hi! Si Maria ang kanyang pangalan, isang dalagang may simpleng kagandahan na nagmumula sa kanyang kabutihan. Isang simpleng dalaga na may mabuting puso. Ang kanyang ngiti ay nagbibigay liwanag sa bawat araw. Nakatira siya sa isang maliit na baryo sa Bulacan, isang lugar na puno ng kasaysayan at kultura. Mapayapa ang buhay doon. Sariwa ang hangin. Ang mga bukirin ay luntian at ang mga puno ay nagbibigay ng lilim. Magkakakalinga ang mga tao. Mahal na mahal si Maria ng kanyang mga kababaryo. Sila ay parang isang malaking pamilya. May mga pangarap siya. Pangarap na magandang kinabukasan. Gusto niyang makatapos ng pag-aaral at makatulong sa kanyang pamilya. Isang kinabukasan na puno ng pagmamahal at tawanan. Isang kinabukasan na puno ng pag-asa at kasiyahan. Maagang gumigising si Maria araw-araw. Ang kanyang araw ay puno ng mga gawain. Tumutulong siya sa kanyang ina sa mga gawain. Mula sa pagluluto hanggang sa pag-aalaga ng mga hayop. Masaya siyang pumapasok sa paaralan. Ang edukasyon ay mahalaga para sa kanya. Nakikipaglaro siya sa kanyang mga kaibigan sa ilalim ng mainit na araw ng Bulacan. Ang kanilang tawanan ay umaabot hanggang sa kalangitan. Simple lang ang buhay, pero masaya. Ang bawat araw ay puno ng mga simpleng kasiyahan. Hindi niya akalain na magbabago ang lahat sa isang iglap. Isang pangyayaring hindi inaasahan ang magpapabago sa kanyang buhay. Sa isang gabing hindi inaasahan, ang lahat ng kilala niya at minamahal ay mawawala sa kanya. Isang trahedya ang magpapabago sa kanyang tadhana. Pamilyar kay Maria ang talahiban. Isang dagat ng matataas na damo na sumasayaw sa hangin. Ito ang kanyang shortcut pauwi galing sa paaralan. Isang daan na ilang beses na niyang tinahak. Pero sa araw na ito, iba ang pakiramdam. May kakaibang kaba sa kanyang dibdib. Palubog na ang araw. Humahaba na ang mga anino. Tila mabigat ang hangin. Tanging ang kaluskos ng mga dahon ang maririnig. Binilisan ni Maria ang kanyang paglalakad. Kumakabog ang kanyang dibdib. Gusto na lang niyang makauwi sa piling ng kanyang pamilya. Pero may ibang plano ang tadhana. Kumalat ang balita na parang apoy. Nawawala si Maria. Ang bawat sulok ng baryo ay puno ng pag-aalala at pangamba. Ang mga tao'y nagtipon-tipon, nag-usap-usap, at nagtataka kung ano ang nangyari sa batang si Maria. Puno ng bulungan ang dating tahimik na baryo. Ang mga bulong-bulungan ay nagiging mas malakas habang lumalalim ang gabi. Ang bawat isa'y may kani-kaniyang kwento at haka-haka. Balot ng takot ang puso ng mga tao. Ang kanilang mga mata ay puno ng pangamba at pag-aalala. Ang bawat isa'y nag-iisip kung paano nila mapapanatili ang kaligtasan ng kanilang mga anak.
Ang dating init ng kanilang komunidad ay napalitan ng nakakapangilabot na takot. Nangyari ang hindi inaasahan. Ang mga kalsadang dati puno ng tawanan at kwentuhan ay biglang naging tahimik at malungkot. Nasira ang kanilang ligtas na kanlungan. Ang mga bahay na dati puno ng kasiyahan ay ngayon ay puno ng takot at pag-aalala. Ang bawat sulok ng baryo ay tila may anino ng pangamba. Mahigpit na niyayakap ng mga magulang ang kanilang mga anak. Nagbubulungan ang mga kapitbahay. Ang bawat isa'y nag-iisip kung paano nila mapapanatili ang kaligtasan ng kanilang pamilya. Ang dating masiglang mga kalsada ay wala ng tao pagsapit ng dilim. Nagluluksa ang buong baryo. Ang bawat isa'y nagdadalamhati sa pagkawala ng isang inosenteng buhay. Nagluluksa sila sa pagkawala ng isang musmos na buhay. Ang mga bulaklak na inialay ay simbolo ng kanilang pagdadalamhati at pag-asa na sana'y makita si Maria. Nagluluksa sila sa pagkawala ng kanilang kapanatagan. Ang bawat isa ay nagdarasal at umaasa na sana'y bumalik ang kapayapaan sa kanilang baryo. Nagsimula na ang investigasyon. Dumating ang mga hindi kakilala sa baryo. Nagtatanong sila. Hinanap nila si Maria sa mga bukirin, pero hindi pa rin siya natatagpuan. Naging linggo ang mga araw, unti-unting nawawala ang pag-asa, bumigang dinadala ng kawalan ng katiyakan sa komunidad. Kumakalat ang mga bulong-bulungan, bawat isa ay mas nakakakilabot kaysa sa huli. Ang hindi alam ay pinagmumulan ng takot. Ang mga dating pamilyar na mukha ng kanilang mga kapitbahay ay tila may bahid na rin ng pagdududa. Binago sila ng trahedya. Naghasik ito ng butil ng pagdududa. Humihingi ng hustisya ang komunidad. Nagsagawa sila ng mga vigil. Ipinagdarasal nila ang ligtas na pagbabalik ni Maria. Nagsusumamo sila ng kasagutan. Walang tigil sa pagtatrabaho ang mga lokal na autoridad. Sinundan nila ang bawat lead. Kinapanayam nila ang bawat testigo. Nangako silang pananagutin ang may sala. Ngunit nananatiling hindi nalulutas ang kaso. Ang kawalan ng hustisya ay lalong nagpalalim ng sugat. Nanatili ang takot. Nakabalot ito sa baryo na parang maitim na ulap. Ang dating masiglang komunidad ay isa ng anino na lamang ng dati nitong sigla. Kahit sa pinakamadilim na panahon, may pag-asa pa ring nagniningning. Nagkaisa ang komunidad para sa pamilya ni Maria. Nag-alok sila ng suporta. Ibinahagi nila ang kanilang kalungkutan. Hindi nila hinayaang patayin ng takot ang liwanag. Nabuhay ang alaala ni Maria. Sa mga ngiti ng mga batang kanyang nakakalaro, sa mga kwentong ibinahagi ng kanyang pamilya, sa puso ng mga nagmamahal sa kanya. Hindi siya malilimutan. Ang kwento ni Maria ay isang malinaw na paalala. Paalala na sa bawat sulok ng ating buhay, may mga bagay na hindi natin inaasahan. Paalala ng kadilimang maaring magtago sa mga anino. Mga aninong nagkukubli ng mga lihim at panganib na hindi natin agad nakikita. Paalala ng kahinaan ng kamusmusan.
Ang inosenteng paglaro ng isang bata ay maaring magbunga ng mga pangyayaring hindi natin inaasahan. Ngunit ito rin ay kwento ng katatagan. Katatagan ng isang batang may pangarap at ng isang komunidad na handang magtulungan. Ng isang komunidad na nagkakaisa sa kalungkutan at sa kanilang laban para sa hustisya. Sa kabila ng trahedya, nagkaroon sila ng lakas ng loob na magkaisa. Pinilit sila ng trahedya na harapin ang kanilang mga kahinaan. Ang bawat isa ay nagkaroon ng pagkakataong magmuni-muni at mag-isip. Pinilit silang suriin muli ang kanilang kaligtasan. Ang bawat hakbang ay naging mas maingat, mas mapanuri. Pinilit silang kumapit ng mas mahigpit sa kanilang mga mahal sa buhay. Ang bawat yakap ay naging mas makahulugan, mas puno ng pagmamahal. Maaring natapos sa trahedya ang kwento ni Maria. Ngunit ang kanyang alaala ay hindi kailanman maglalaho. Ngunit ang kanyang diwa ay patuloy na nabubuhay. Isang simbolo ng pag-asa. Isang paalala na sa kabila ng lahat, may liwanag na nagaantay. Isang paalala na pahalagahan ang bawat sandali. Ang bawat sandali ay mahalaga, bawat hininga ay isang biyaya, at huwag tumigil sa paglaban para sa isang mas ligtas at mas makatarungang mundo. Ang laban para sa hustisya ay hindi natatapos. Ito ay nagpapatuloy sa bawat araw.